Nagpaalala si Vice President Sara Duterte sa mga kongresista sa paninindigan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na hindi makikipagtulungan ng gobyerno sa International Criminal Court o I C C. Kasunod na rin ito ng biglaang joint meeting ng Kamara sa posibilidad na i-welcome ang I C C upang imbestigahan ang war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Dahil dito, hinimok ng Vice Presidente ang mababang kapulungan ng narespetuhin ang posisyon ng Pangulo na siya ring chief architect ng ating foreign policy. Apela ni Duterte, huwag na sanang insultuhin at bigyan ng kahihiyan ang ating mga hukom sa pamamagitan ng pagpapakita sa mundo na tayo ay naniniwala na mga dayuhan lamang ang maabilidad na magbigay katarungan at hustisya sa ating bayan.